Wala nang kanin. Ubusan si Mando ng kanin.
Dalawa na yan?
Boy! Good evening guys. Punta na naman tayo ng Mang Inasal. Tara! Guys, dito sa part na to, ano, tinitingnan ko si Bayaw sa side mirror kasi nakita ko yung uh, signal light niya sa kanan. Tapos, di ko napansin, yung signal light ko pala eh, naka-on din. Ginagaya lang niya. <laughs> Dito na tayo guys. Parking, sir. What? Apo. Hindi makita, ma'am? Oh. Bahala ka dyan. Ayun guys, nandito na tayo sa parking. Parking ng buboy. <laughs> Ayun guys, nandito na kami sa S M.
<laughs> Sinabihan pa naman ako signal mo. Yung pala, ginaya ko lang. <laughs> Ginaya lang kita yung signal mo eh, kaya nakasignal din ako.
Mu- Mukhang uulan pa ho. Oh. Guys, nandito na naman tayo oh. Ang daming tao guys. So ayun, habang nag-aantay kami, thirty minutes mahigit, kakaskas muna ito mga to ho. Boy, kaskas. Oh, kaskas. Kaskas. <laughs> Busy, busy mga saka. Gutom na ka, bay?
Meron points ko.
<laughs> Huh? May nabitin pa oh. Bitin.
Wala nang kanin. Ubusan si Mando ng kanin. Wala nang kanin. Sawa kay Mando kakabalik-balik. Patagalan yung dalawa, oh. Yung isa, paubos na on. Hindi na binigyan ng kanin, oh. Kawawa naman, oh. <laughs>
Dalawa na yan?
Boy.
Dalawa na yan?